Good morning mga kadiskarte. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung nanganak kong kambing. So yun yung inaabangan ko ng mga anak. Malaki kasi yung tiyan yun. Hindi ko alam kung dalawa o isa lang yung magiging anak. Pero ngayon nanganak na, habang nagpiprepare ako ng pagkain ng baboy, eh may narinig akong <laughs> umiyak na maliit na kambing. So kaya tumakbo agad ako. At papasilip ko sa inyo yung inanak niya. So nahulog pa sa silong mga kadiskarte, buti lang hindi napilay. So yun mga kadiskarte, samahan niyo ako ngayong araw na to at papasilip ko sa inyo. Let's go! So ngayon siyang araw ng anak. Nalaglag pa nga siya sa silong mga kadiskarte. Buti na lang hindi napilay. So ayun, nilabas ko na. Ito mga kadiskarte, papasilip ko sa inyo. Ayan siya mga kadiskarte, oh. Ayan. Ayos. So malaki rin yung anak niya. Ang galing ni ano ah. Ang galing. So tinitingnan ko yung tiyan niya mga kadiskarte, malaki pa. So hindi pa lumalabas yung ano niya, inuna na buo. Tinitingnan ko baka mayroon pa. So ayan oh, dumididi na siya oh. Ayan. So maganda tong inahin na to mga kadiskarte kasi napakarami ng gatas niya. Tingnan mo naman yung didi niya oh. Oh, buo na buo. Kaya solid yung didi nito eh, yung gatas. So buti na lang mga kadiskarte, hindi siya napilay. Kasi lumusot dun sa siwang. Hindi ko pa kasi napipiripir yung kulungan niya. Ayan. So nasa, hay, napatakbo tuloy ako kanina. <laughs> Talagang kalalabas lang mga kadiskarte kasi napakaano pa niya. Basa, basa pa eh oh. Oh, basang basa pa yung ano niya, paa niya. Oh. Ayan. Pero napakalakas na agad. So hindi ko na binalik doon sa kulungan kasi baka malaglag na naman sa siwang. Madali ng ano, madali sa mapilay. Sayang naman, babae pa naman oh. Ayan ang mga diskarte, babae. Ayos, napakaganda. So antayin ko pa baka manganak ulit kasi parang ang laki pa ng tiyan niya mga kadiskarte. Ayan, bilog na bilog pa oh. Mari natin dalawa. Pero kahit isa lang okay na. At least malusog naman yung anak niya. Ayan. Ayan. Sige, tumayo ka, tayo. Ayan. Hindi pa siya halos makatayo. Ganun talaga sa umpisa.
Matakaw siya dumidi. Yan, didi ka. Kunin mo yun, hanapin mo yung ano, itong na mama mo. So, hindi pa lumalabas yung buo ng inunan mga kadiskarte oh. Kaya palagay ko, mayroon pa to. May isa pa. So, update ko kasi kayo mamaya mga kadiskarte kung mayroon pa. So, marami nang may anak ngayon. So, ito yung isa. Ayan, nanganak. Ayan. Malaki na. Magti 3 months siya ngayong April 26. Tapos, iyon yung isa. Ayun. Ayan. Ayan, sabayan sila halos eh. Tapos ito, buntis na rin to mga kadiskarte. Malapit na rin to mga anak. So, ito nga pala yung kulungan niya mga kadiskarte oh. Doon siya nahulog sa kabila. Kasi malaki ang siwang nun, hindi ko natakpan eh. Ito, malaki na ito mga kadiskarte oh. Hiwalay, malapit na ito maghiwalay. Malapit na naman ito magpakasta eh. Kaya napakarami na na. Parami na ng parami yung kambing. Nakakatawa sa kalooban pag ganito mga kadiskarte yung alaga mo. Nakikita mong dumarami talaga. Napakaganda. So, nung nakaraang ano naman, nakaraang mga araw, yung nanganak doon, yung pinakita ko sa inyo nung nakaraang araw, yung dalawa ang anak, malalaki na rin mga kadiskarte. So, napakaganda. Kasi parami talaga ng parami yung kambing. So, ipapasilip ko sa inyo yung update ng dalawang kambing mga kadiskarte, dalawang anak. Ito na siya mga kadiskarte. Ayan ah, lalaki na agad mga kadiskarte oh. Yan. Oh. Ano naman napakan yung anak mo? Yan, malaki na mga kadiskarte oh. Malalakas na. Ayan. So, dito ko muna nilagay. Yung isa ilipat ko rin dito. Mga susunod na araw. Ito naman ililipat ko na doon sa malaking kulungan kasi malakas na yung ano niya eh, anak. So yan mga kadiskarte. Oh, ayan mga kadiskarte. Ayan. Yan yung nanganak na kambing oh. So babae siya. Napakaganda. So pag ganito ang mga alaga mga kadiskarte, talagang maiinganyo ka mag-alaga na mag-alaga, di ba? So parami na ng parami yung aking alagang kambing. So sana loobin eh dumami pa. At syempre para mayroong income kahit papaano. So hanggang dito lang ang aking video mga kadiskarte. Sa lahat ng aking mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyong suporta mga kadiskarte. At sa mga Mga silent viewers ko dyan, maraming maraming salamat. Kung hindi naman nakakabala sa inyo, pakipindot ng hit notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong ina-upload na video. Malaking tulong kasi sa akin mga kadiskarte. Kahit papaano ay may pambili ako mga panggamot sa aking mga alaga, di ba? So yun mga kadiskarte, lagi kong ipapasilip sa inyo aking mga alaga dito sa bundok. Kambing, at saka yung native na baboy at saka mga manok. So mga kadiskarte, maraming maraming salamat sa inyong suporta and ingat kayo lagi and God bless sa ating lahat. Bye bye mga kadiskarte.